Eto sa wakas mga tropa, nakabili na rin pala ulit tayo dito ng lubid guys. Ayan o. Eh, maraming salamat dito bossing ah. Eto guys, so tingnan nyo. Meron pala tayo ditong biniling lubid kasi meron tayong mission ngayong araw mga guys. Ito boy oh. Nakikita nyo ba to guys? Eh diba dun sa last episode natin mga tropa is nakakuha tayo dito at nakarescue tayo dito ang sirang jeepney mga tropa. Eto boy oh, tingnan nyo yung jeepney na to guys, kinakalawang na. Eh hindi na to umaandar siguro guys. Tara tara, silipin nga natin dito yung makina mga tropa. <laughs> Grabe, tingnan mo, puro kalawang na to boy. Eh siguro matagal na tong na-stuck dun sa may ilog mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo yung bubong dito, puro kalawang. Tapos dito rin sa gilid guys. Ayan oh, oh min, gagana pa ba to boy? <laughs> Siguro gagana pa to mga tropa. Kaya ang mission natin ngayon dito guys is dadalhin natin to dun sa may talyer mga idol. <laughs> Eto, hihilain natin tong jeepney na to guys papunta dun sa may talyer mga tropa. Eh tara tara, silipin nga natin yung ano na ito guys, yung makina na ito boy. Pwede ba natin mabungkal to guys? Naku, parang hindi ata. <laughs> Eh yan guys, dadalhin pala natin tong jeepney na to guys ngayong araw sa may talyer. <laughs> Eto boy, oh, tatalian natin to guys gamit tong tali na to boy. Yan, tali nga natin mga tropa. Hop, okay na guys, natali na natin mga idol. Uy, so bago natin hilain yan guys, kakain muna tayo ng chocolate dito syempre. Pampasigla yan mga tropa. Bago pala tayo magsimula dito guys, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin, is ilike mo na tong video, di ba idol? Subscribe ka na ba dito sa channel natin? <laughs> Eh mag-subscribe ka na rin idol. Ayan o, tingnan nyo. Oo, legit to boy. Ako si Kuya Imbo mga tropa. Eh so yan guys, hihilain na natin yan mga tropa. Ayan o, shoutout sa'yo idol. <laughs> So tara tara guys. Eto guys, nandito na pala ako sa talyer mga tropa. Ayan o, eh inaayos na pala dito ng mekaniko yung dinala nating bulok na jeepney guys. Yung nakita nating inabando ng jeepney dun sa may ilog mga tropa. Ayan o, pinapaayos ko na dito sa may talyer mga idol. Tinanggal na yung gulong guys. Ayan. Eto guys, yung mekaniko mga tropa. Ayan o, meron na naman siyang inaayos dito guys. So tara tara, iwanan na nga lang natin dito yung jeepney natin boy. Antay na lang natin matapos ni tropang mekaniko yung jeepney natin. Babalikan na lang natin yan mga idol. <laughs> Eh, so tara tara, babiyahin na tayo dito guys. Let's go. Punta na tayo ng terminal mga lodi. Eto guys, punta na natin dito yung jeepney natin mga tropa. <laughs> Ayun o. Eh dito nga pala yung daanan guys, papunta dun sa may talyer mga idol. <laughs> Eh alam nyo na ba dito guys, kung hindi nyo pa alam yung daanan dito boy, E panoorin nyo na dito sa channel natin mga tropa. Itinuro ko pala dito yung daanan guys kung paano makapunta dun sa may talyer mga tropa. So tara tara, punta na rin tayo ng terminal dito guys. Babiyahin na tayo dito, let's go. Ito guys, tandaan nyo yung lugar na yan mga tropa. Eto, punta na tayo dito ng terminal mga idol. Eto guys, andito pala tayo ngayon sa may Balagtas terminal mga tropa. At inaantay ko lang pala mapuno tong jeepney natin dito guys. <laughs> Eh kapag katapos pala natin bumiyahe dito boys, dediretso tayo dun sa Bulacan drop off mga tropa at kukunin natin yung long jeepney natin dito guys. Kasi nga magkakaroon pala kami dito ng long jeepney meet up sa may court mga tropa. Kaya tatapusin lang natin tong biyahe natin mga idol. <laughs> So tara tara, kunin na nga natin yung mga pamasahe ng mga tropa. Puno na yung mga pasahero natin dito mga tropa. <laughs> Lalarga na tayo dito boy. Punta na natin to sa drop off terminal mga tropa. Hindi na ako makipag meet up dito ng mga long jeepney. Op, ya, naku, umiwas pa tayo dun na. May biglang sumulpot mga idol. So eto boy, malapit na tayo dito sa drop off mga tropa. Excited na ako, baka nandito na yung mga kasama natin sa long jeepney meet up mga tropa. <laughs> Yan. O yan, magsibaba na kayo mga idol, let's go. Eto guys, eh magme-meet up pala kami dito ng mga tropa kong jeepney driver. Ayan o, tingnan nyo. Eh pupunta pala kaming lahat dito sa court mga tropa. Eh tara tara, kunin na natin yung jeepney namin dito guys. Ayan o, tingnan nyo, ang dami namin dito mga driver mga tropa. Ayan silang lahat oh. So tara, punta na tayong court dito guys. Simulan na natin ang jeepney meet up ng mga long jeep. So yun, let's go. Eto na guys, papunta na pala kami dito sa court mga tropa. Ayan oh, dami mga jeepney dito boy, let's go. Teka teka, oh, sino mauna dito mga idol? Up up. O dahan-dahan lang mga tropa, huwag kayong mag-unahan dito. Eto guys oh, teka teka, saan tayo dadaan dito mga idol? <laughs> Dito na lang tayo sa taas mga tropa. O eto guys, punta na tayo dito ng court boy. <laughs> Para masimulan na natin yung meet up dito ng mga long jeepney. Ayan oh, ang dami namin pupunta ngayon dito guys. Opya, asa na ba yung mga kasama ko dito? Yun oh, eh nagpuntahan na sila sa court mga tropa. <laughs> So tara tara, ang dami nang nauna dito boy. Ayun sila lahat oh. <laughs> Nakikita ko, uy, ang dami na nila agad dito mga tropa. <laughs> So eto boy, parada lang tayo dun guys. Let's go. Andito na yung mga tropa nating driver guys. Up up. Teka teka, hindi, hindi ako makaparada mga idol. <laughs> Saan tayo paparada dito? Nako, parang hindi ata kasya. <laughs> Check nga natin dito guys kung may space pa mga tropa. Up up up. Oh, ilan kaya yung mga nakalong jeepney dito boy? Tingnan nga natin kung sino yung mga nakalong jeepney.
Uy, hindi to long jeepney ah. Long jeepney ba to guys? Check nga natin boy. Ay hindi. Ito guys, may mga long jeepney dito. Tara tara. Dito natin itatabi yung long jeepney natin boy. O yan guys, punta nga tayo dito boy. Teka, ah, alam ko na. Ito guys, dito lang tayo parada mga tropa. Palipatin natin yung mga long jeepney dito boy. So eto guys, andito na pala ako sa court mga tropa. At andito yung long jeepney namin. <laughs> Meron pala kaming ginaganap ditong ni meet up ng mga long jeepney. Katulad na ito kay Idol oh. Tignan nyo, naka-Ferrari siya boy. Ang haba ng jeepney mga tropa. So tara tara, antayin lang natin mag-park to si Lodi para masimulan na natin ang pag-rate sa mga jeepney nila mga idol. <laughs> Tingnan nyo, ang dami namin dito guys. Magdo-drone shot lang ako mga tropa ha. Tingnan nyo yan boy oh. Andito kami lahat sa covered court mga tropa. Dali, punta na kayo dito boy. <laughs> Teka, sino kaya may pinakamagandang long jeepney dito guys? Ito bang sa atin or etong kay tropa? Tingnan mo, ganda ng build niya dito boy. <laughs> Naka Ferrari, ang angas mga tropa. Tapos ito naman oh, may sticker pa dito boy. Tapos may mata yung jeepney mga idol. Napakaastig. <laughs> Ito guys oh, tingnan niyo yan boy. Let's go. Ito guys oh, ang dami namin dito mga tropa. So tara tara, i-rate natin yan lahat mga idol. E aayusin lang natin yung parking nila guys. So simulan natin dito kay tropa. Rate natin yung jeepney ni idol. Uy, eto po yun. Naka glass door na pala siya dito guys. Tingnan niyo yung makina niya, nakikita na. Tapos meron din siyang mata dito sa jeep niya guys oh. Napakaangas, naka long jeepney din siya mga tropa. So dito naman guys, andito yung jeepney natin mga idol. Ayan oh, eto yung jeepney natin boy. Eh yung nag-build nga pala neto guys is yung mga subscriber natin guys. Kaya ang tawag natin dito boy is subscribers build. Ayan oh, napakaangas no. Tapos eto naman kay tropa, hindi ito long jeepney pero okay na. Ang ganda ng build ng jeepney na ito ni idol ah. Napakaangas, parang Pennywise mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo. Merong ngipin mga idol. Nakakatakot naman. Eto, eto naman yung kay Lodi mga tropa. Naka-Ferrari siya na long jeepney guys. Ang angas oh. Ang dami pang mga speaker sa loob guys. Ang sarap sigurong sumakay dito mga tropa. Tingnan nyo, may nakalagay pa dito guys. Yo. Guys oh, I miss you na. Oh min, nako. Ito naman kay idol, long jeepney ba to? Parang hindi ah.
Eh, parang version one ata to ng jeepney guys, pero maganda yung build niya mga tropa. Tapos eto naman nasa dulo guys, hindi rin to long jeepney mga idol eh. Eh ano to? Teka teka, check nga natin boy. Uy, ang ganda ng pagkakabuild ng jeepney ni tropa. Eto rin kay idol oh, puro version one to guys ah. Hindi mga long jeepney. <laughs> Eto, check nga natin to guys kung long jeepney ba to. Sino may-ari nito? Uy, eto boy, oh, ang angas guys. Nasa gitna. <laughs> So, eto boy, check natin naman tong isa mga tropa. Eto guys, ang ganda ng mudguard niya dito sa ilalim guys. Merong branding. Tapos dito sa loob, maganda yung interior mga tropa. Long jeepney rin, napakaangas. <laughs> Ito pa dito nakahiwalay mga tropa. Check nga natin itong mga jeepney nila guys. Uy, ang angas, naka glass door na rin to mga idol. Tapos naka-lowered pa. Astig. <laughs> Ito namang jeepney ni tropa. Tingnan nga natin boy. Uy, nakaregister sa L T O mga tropa. Hindi kamote mga idol. Antayin lang nga natin yung iba dito guys. Baka meron pang dumating mga tropa. Tingnan nyo. Ang dami namin lahat dito guys. Let's go. So eto guys, andito na lahat ng mga jeepney sa server namin mga tropa. Ayan oh. Hindi na sila bumiyahe. Nag-meet up na lang kami dito mga idol. <laughs> Eh so yun guys, dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video natin mga tropa. At kung umabot ka pala agad dito sa dulo ng video natin boy, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Ayan oh, let's go. Napakaangas ng mga jeepney nito ni tropa boy. May spoiler pa sa taas. Napakaastig. <laughs> So yun boy, picturean lang natin itong mga tropa natin guys. I-montage na natin ang mga jeepney nila. Eh ayan oh, tingnan nyo, napakaangas guys. Napakaastig. <laughs> Eto guys, eh papunta pala ako ngayon dito sa talyer mga tropa. At kasama ko pala dito yung mga tropa kong jeepney driver. <laughs> Ayan oh, eh pupunta pala kaming talyer dito mga tropa. Yan, andito na kami mga idol. <laughs> So tara tara, susunurin natin sila dito guys. <laughs> Oy, teka, bumaliktad na yung jeepney ko dyan mga idol. O dali, sunod kayo sa akin dito mga tropa, dali. <laughs> Punta kayo dito. Dadalhin natin sila dito sa talyer mga tropa. Up, dito kayo lahat, bilisan nyo mga idol. Eto guys, oh, tingnan nyo, papasunurin lang natin sila dito mga tropa, dali. Punta kayo dito, bilisan nyo. Teka, teka, eh, nakakasunod ba sila? Oy mga idol, andito pa yung iba guys, oh. Tingnan nyo, antayin natin sila mga tropa. Wait lang. Teka, teka, nakasunod ba ang lahat mga idol? So eto guys, ang dami namin dito boy. Tara tara, ipupunta pala natin sila dito sa may talyer mga ropa. Bilis. <laughs> Punta kayo dito, sunod lang kayo sa akin. <laughs> Tuturo natin yung location ng talyer dito mga idol. Bilis. <laughs> Eto boy, oh, kain lang tayo dito ng chocolate guys. Tara, tara, papuntahin natin yan mga ropa. Tamang road trip pala <laughs> kami dito guys. <laughs> Yung iba doon naglalakad na sa may ilalim mga ropa. So tara tara, puntahan natin yan mga idol. Tuturo natin sa kanila dito yung sikretong talyer mga ropa. Bilis. <laughs> Ito guys, konti na lang, malapit na kami sa talyer mga tropa. Bilisan nyo, dali. <laughs> Ito boy, dito yung talyer mga idol, bilis. <laughs> Tuturo ko pala sa kanila dito guys yung pagawaan ng mga jeepney mga tropa. <laughs> Ito na boy, oh, tingnan nyo. Andito na kami sa talyer mga tropa. Ay bossing, may dinala ko sa iyo mga customer oh. Ito guys oh, ang dami nila dito guys. Let's go. Andito kami sa talyer mga tropa. Yan, sige, sugurin nyo yung <laughs> mekaniko natin dito mga idol. <laughs>